Video nga.
Hello, guys.
Tulo. Nagba-vlog si Uncle.
Ito, lapit mo nga rito.
Ay, tulo
Guys, tignan niyo yung tulo namin, oh. Alas 5 pa lang, kumana na ng ganito ka, ano. Sa palagay niyo, mahuhugasan ba namin lahat ng mga hugasin? Tignan mo nga ang tulo na yan. Eh, malakas pa ihi ng kambing dyan, eh. Ako naman. Baka naman kami mabigyan nyo ng pansin. Nananawagan naman kami. Na kami naman eh, sana eh makauwi na maaga. Dadapot kami hanggang ngayon nandito pa. Alas 7 pa lang ika, naghuhugas-hugas na kami. Dahil alam namin hihina. Baka naman! Huwag niyo naman kami kalimutan.
Boss Racal.
Ah, Sir Racal naman. Minsan naman eh, kumain ka rito ng mami. Hindi na nyo naman kahina, oh. Saan ka nakakita eh? Parang kasing taba lang ng karayom yan eh. Diyos ko naman. Awaan man tayo ng ano, naku po. Iblis na kami, nakauwi na, alas 9. Dahil alas 8 pa lang, mga kaangkol eh kami, nagpe-prepare na rito. Eh ano naman ang magagawa namin? Tingnan nyo naman, oh. Saan ka man nakakita? Eh yung tulo na yan eh, panglanggam lang yan eh. Baka naman. Tayo naman eh, lumalaban naman ng parehas. Baka naman ma-actionan nyo naman to, mga admin. Kawawa naman kami kasi kami naghahanap buhay naman ng parehas. So, kailangan eh, nako eh, kung nandito lang si boss. Kung nandito lang si boss. Iigo.